Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. So for today's video kaibigan, no, at pag-usapan po natin ang tungkol sa pag-iipon. Kasi maraming beses na ako nakagawa ng mga vlogs, mga videos tungkol sa pag-iipon, paano tayo makaipon, so bakit hindi tayo nakakaipon, so bakit kailangan nating mag-ipon. And sa mga videos ko po kaibigan, marami ang nag-comment. Especially no, mga kababayan natin na nagwo-work abroad, mga O F Ws. Ayan, so shout out po no sa lahat nating kapatid dyan na O F W. Sana po safe and um, healthy po kayo palagi, no. And, um, hindi lang O F W kaibigan, may iilan nating kababayan na nagko-comment, nag-comment po sila at nabasa ko their friends, nahihirapan daw silang mag-ipon. Ito ha, ito kaibigan, pakinggan nyo. Walang bisyo, wala kahit ano, walang bisyo sugal, wala kahit ano. And then, their friends, hindi maluho at may magandang trabaho, pero hindi pa rin nakakaipon. Bakit kaya? So, before natin ito uh, sagutin kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, <laughs> pakishare na rin no, para mas marami pa tayong matulungan. So ngayon kaibigan, no, bakit ba ang hirap makaipon? Bakit ba yung iba sa atin, mayroon namang trabaho, hindi maluho, matipid pa, at walang bisyo, pero hindi pa rin nakakaipon? May isang bagay kaibigan, no, na naisip si Ate J B. Ito ay sa dahilan, no? Hindi ka nakakaipon kahit wala kang bisyo, may maganda kang trabaho, hindi ka maluho, hindi ka nakakaipon kasi ang bait mo. You're very gracious. Mapagbigay ka. Para kasi Mariang Makiling, para kang si Santa Claus. Ito talagang nakikita kong dahilan kaibigan, no, kung bakit ang hirap makaipon ng mga taong may trabaho naman, hindi maluho, walang bisyo, walang utang, pero walang ipon. Isa talaga sa dahilan kaibigan, number one sa tingin ko talaga, yung napakabait natin. We do not know how to say no. Hindi natin alam tumanggi. Pag may manghiram sa atin, pag may umutang sa atin, lalo na't kaibigan or kamag-anak natin, kapamilya natin, hindi tayo tumatanggi. Kasi iniisip natin na responsibilidad natin na tulungan sila. Para bang magigilty tayo pag tumanggi tayo, dear friends. Hindi ko naman sinabi, dear friends, na uh, masama yung tumulong. Actually, maganda talaga yung tumutulong tayo. Ang, ang sarap kaya sa pakiramdam, no? Tumutulong tayo sa ating kapwa. <laughs> So, we will receive blessings, kaibigan, pag tayo po ay matalong, uh, matulungin. Pero, pag tumulong po tayo mga kaibigan, isang beses, dalawang beses, tatlong beses, tama na. Huwag sagad-sagad. Huwag natin ibigay lahat. Matuto tayong tumanggi, lalo na't sumusobra na. Kasi po tayo mga kaibigan, minsan inaabuso na po tayo. No. Kahit natulungan, dahil natulungan na natin isang beses, nakatulong tayo dalawang beses, ngayon inaabuso tayo. No, para bang responsibilidad natin lahat. Ito ha, sorry po sa makarelate. Yung iba kaibigan, yung iba natin mga kapatid, pati pampaaral ng anak nila sa atin inaasa. Oy, may trabaho ka naman dyan sa abroad. Tulungan mo naman itong pamangkin mo. Magka-college na. <laughs> Ayan. Oy, brother. Oy, kuya. Gusto kong uh, magsimula ng negosyo. Wala akong puhunan. Pahingi naman pang puhunan. Oh, di ba? So, parang sa atin na inaasa lahat. Kaibigan, okay lang na tayo ay tumulong. Pero magbigay ng boundary. Magbigay po ng limitation. Huwag ibigay lahat. Magtira po tayo sa ating sarili. Hindi po pagiging selfish, hindi makasarili ang tawag doon pag inuna natin yung ating sarili. Kasi pag wala tayong ipon at nawalan tayo ng trabaho, o ikaw O F W, uwi ka sa Pilipinas, wala kang ipon, anong gagawin mo dito? Wala. Buti na lang kung lahat ng tinulungan mo, tutulungan ka. Yung iba, gusto man nila na tulungan ka, pero wala silang capacity. Wala silang kakayanan na tulungan ka kasi sila rin po ay naghihirap. Yung iba, hindi talaga iniisip nila na tulungan ka. Mga walang utang na loob or hindi sila tumatanaw ng utang na loob. May mga tao na ganyan, kaibigan. Hindi na ako lalayo kahit dito sa place namin, may, may kakilala po ako. Lagpas ten fifteen years abroad. Ngayon, umuwi, walang ipon. Bakit? Kasi masyadong mabait. Nakikita ko, nalalaman ko na marami sa kanyang uh, family members ang tinulungan niya. Maganda naman yon. Tinulungan niya ang kanyang pamilya. Ang tanong siya ngayon, siya ang kawawa. Yung iba pa niya mga kapatid, hindi siya tinutulungan. Hindi siya tinutulungan, hindi dahil sa uh, wala silang utang na loob, kundi sila rin po ay naghihirap. So gustuhin man nilang tulungan yung kapatid nila na galing abroad, pero wala silang magagawa, wala rin sila. Sila mismo ay naghihirap. So, yun ang napakasakit. Uuwi ka, wala kang ipon, paano na? Hindi ka makapagsimula. Lalo at ikaw magkasakit ka, hindi ka na pa makapa-work. So, nagkasakit ka bigla, o di ba, wala kang savings, paano na yun?
Or maganda ang trabaho mo ngayon, dito ka sa Pilipinas, nagtatrabaho ka, pero natanggal ka sa trabaho. Ayan, nagalit yung boss mo. Or uh, nabankrupt yung uh, kumpanya nyo, so wala ka ng trabaho. Paano na yun? Wala kang ipon. O, di ba? So kaibigan, kailangan natin maglagay ng limitation, maglagay ng boundary sa pagtulong. Kung gusto mo talagang makaipon ka, huwag kang mag-guilty. So, huwag mong isipin na responsibilidad mo na tulungan lahat ng mga tao. Minsan, hindi rin maganda yung masyado tayong mabait, yung masyado tayong mapagbigay, kaibigan, kasi tendency, darating yung araw, hindi naman sa lahat, yung iba, aabusuhin nila tayo. Yan. Ito pa ha, pag ikaw ay masyadong mapagbigay, yung isa, yung isa mong kaibigan humingi ng tulong, tinulungan mo. Tapos yung isa, syempre, ho, hihingi rin, tutulungan mo. Halos lahat ng kaibigan mo siguro, hihingi ng tulong sa iyo. Syempre, tutulungan mo, kundi, ayan, so, magagalit sila or sasama ang loob nila kasi tinulungan mo si kaibigan A, tinulungan mo si kaibigan B. Ngayon si kaibigan C, kaibigan D, hindi mo tutulungan, di ba? Ayan, so again, pwede tumulong kaunti lang, magligay, uh, maglagay ng limitation po. Huwag po sagad-sagad. Huwag nating ibigay lahat kung anong meron tayo. Magtira po tayo sa ating sarili. Ito pa ang another reason, kaibigan, kung bakit maglagay tayo ng limitation sa pagtulong. Much worse, darating ang araw na baka sisihin mo ang iyong sarili. Kasi ikaw yung magiging dahilan kung bakit nagiging tamad yung ating ibang kaibigan, yung itang, uh, ating ibang kapamilya, yung ating mga kamag-anak. Ikaw po ang magiging dahilan kung bakit lalo silang nagiging tamad. Kasi ayaw na nila magtrabaho. Isipin kasi nila, kampante na sila, confident sila na pag kailangan nila ng tulong, andyan naman si ate, andyan naman si kuya, hihingi lang ako ng uh, tulong, magbibigay agad yun. Hindi ko na kailangan magtrabaho. Ayan kaibigan, ito yung pinakamasaklap, ito yung pinakamasakit na katotohanan. Ikaw yung magiging dahilan kaya sila po ay nagiging tamad. Kaya sila ay magdidepende na lang sa iyo habang buhay. Pero ayun na nga, katulad sinabi ko kanina, paano na kung magkasakit ka? Paano na kung ikaw mawala ng trabaho? Damay-damay na lahat. Ikaw ay maghirap kasi wala kang ipon, nawalan ka ng trabaho. Pati yung mga tinulungan mo, yung nakadepende sa iyo noon, maghirap sila masyado kasi wala ka nang tutulong sa kanila. Kasi wala ka ng trabaho, wala ka pang ipon. Kaya kaibigan, huwag po natin sila turuang maging tamad. Let's give limitation. Maglagay, magbigay tayo ng limitations, boundaries. O, tutulungan kita hanggang dito lang. Wala na akong ibang matutulong sa'yo. Ito lang ang pera ko. Hanggang dito na lang. Ikaw na bahala dyan sa pera. Palaguin mo yan. Magnegosyo ka. Wala na akong maibibigay. Ito na lang yung last pera ko. O, diba? Ganyan yung sabihin mo. Huwag mo naman silang pag pagalitan. Say it in a, a calm way, no? Mahinahon lang sabihin mo na wala ka nang maibigay, last na to.
Ayan, thank you so much kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko, may, malaking maitutulong po ito sa inyo. Sana kaibigan, no, kung um, okay lang sa inyo, please don't skip the ads, no? Sana hindi kayo nag-skip ng ads kasi malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Lagi lang tandaan natin kaibigan, hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba mahirap tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili. Of course, we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless.